Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Dahil nalalapit na nga ang pagtatapos ng Lilet Matias Attorney at Law, hindi na nga hahayaan pa ni Lilet na magtagumpay ang lahat ng kasamaan. Alamin natin. Welcome back sa aking channel, mga kaganapan sa Lilet Matias. Ang mga sikretong nagkukubli sa likod ng mga ngiti at yakap ay unti-unting nalantad. Si Eira, isang masayahing dalaga, ay naguguluhan sa kanyang puso matapos malaman ang lihim na relasyon ng kanyang nobyong si Atty. Renan at ang kanyang kaibigan na si Sabrina. Ang mga paratang ni Lilet at Kurt laban kay Atty. Renan ay tila mga palaso na tumama sa kanyang puso, nagdulot ng matinding sakit at galit. Habang nag-uusap sila, nagpakita si Lilet ng mga ebidensya na hindi maikakaila. Ang mga larawan at mensahe ay nagpatunay na mayroong mas malalim na koneksyon si Atty. Renan kay Sabrina. Sa gitna ng tensyon, nagdesisyon si Eira na umalis. Ngunit bago siya makaalis, naglabas si Atty. Renan ng kanyang sariling ebidensya. Sinasabing siya ay inaatake lamang ni Sabrina. Subalit sa kabila ng kanyang mga paliwanag, hindi na nakumbinsi si Eira. Hindi ko na alam kung paano ko pa tatanggalin ang sakit na ito. Umiyak na wika ni Eira. Lahat ng sinabi mo ay tila mga kasinungalingan lamang. Sa kabila ng mga pagsisikap ni Atty. Renan na makipag-ayos, nagdesisyon si Eira na makipaghiwalay. Ang kanyang mundo ay tila gumuho at sa kanyang pag-alis, naiwan si Atty. Renan na naguguluhan at naguguluhan sa kanyang mga damdamin. Samantala, si Lilet ay hindi mapakali. Ang kanyang isip ay puno ng mga tanong at pagdududa. Kailangan kong malaman ang buong katotohanan, sabi niya kay Kurt. Hindi ko hahayaan na magpatuloy ang mga kasinungalingan. Habang nag-iimbestiga, nakarating kay Trixie ang balita tungkol sa pagkamatay ni Sabrina. Sa takot at pag-aalala, nagdesisyon siyang pumunta sa ospital. Sinubukan siyang pigilan ni Ramir, ngunit hindi siya nagpatinag. Kailangan kong malaman ang nangyari, sabi niya. Sa ospital, nagkita si Lilet at Trixie. Gusto ko lang sanang makiramay, sabi ni Trixie. Ngunit sa likod ng kanyang mga salita ay may mga lihim na nagkukubli. Nang subukan ni Lilet na tanungin si Trixie, biglang sumulpot si Patricia, ang kanyang ina, na nagbigay ng dahilan upang hindi matuloy ang pag-uusap.
Malapit lang ang kainan namin, kaya sinundan ko si Trixie, sabi ni Patricia. Ngunit sa likod ng kanyang mga ngiti ay may takot na nagkukubli. Si Trixie ay naguguluhan. Di alam kung paano siya makakaligtas sa sitwasyong ito. Kinabukasan, si Eira ay patuloy na nagdadalamhati. Ang sakit ng pagkakatraidor ay tila isang sugat na hindi matutuyo. Dumating si Atty. Spanky upang damayan siya. Ngunit ang kanyang puso ay puno pa rin ng galit at sakit. Samantala, si Lilet ay nagdesisyon na bisitahin si Eira. Kahit anong mangyari, gusto kong malaman kung okay ka, sabi niya kay Kurt. Ngunit nag-alinlangan si Kurt. Baka itakwil lang ikaw ni Eira. Ngunit hindi nagpatinag si Lilet. Kailangan kong ipakita sa kanya na nandito ako para sa kanya, sabi niya. Habang papalapit sila sa Keystone, biglang dumating si Kalorena, ang ina ni Ino. Gusto kong makamit ang hustisya para sa anak ko, sabi niya kay Lilet. Ang balitang ito ay nagdulot ng takot kay Patricia, na nag-aalala na baka malaman ni Lilet ang kanyang mga lihim. Hindi ko kayang hayaan na malaman nila ang katotohanan, bulong ni Patricia sa sarili. Ngunit sa likod ng kanyang mga plano, may mga tao na handang lumaban para sa katotohanan. Sa gitna ng mga pangyayaring ito, ang mga lihim ay unti-unting lumalabas at ang mga tao ay nagiging mas determinado na ipaglaban ang kanilang mga karapatan. Ang kwento ay patuloy na umuusad, puno ng mga twist at turn na magdadala sa mga tauhan sa kanilang mga hangarin at pangarap. Sa huli, ang tanong ay ano ang mangyayari sa mga tauhang ito? Magiging matagumpay ba sila sa kanilang mga layunin? O ang mga lihim na kanilang tinatago ay magdudulot ng mas malalim na sugat at hidwaan? Habang ang mga damdamin ay nag-aalab at ang mga relasyon ay nagiging mas komplikado, ang bawat isa ay kailangang harapin ang kanilang mga desisyon at ang mga kahihinatnan nito. Si Eira, sa kabila ng sakit, ay nagiging mas matatag. Nagsimula siyang mag-isip ng mga hakbang upang muling bumangon at ipaglaban ang kanyang sarili. Hindi ko na kayang maging biktima, wika niya sa kanyang sarili. Kailangan kong ipaglaban ang aking karapatan sa pagmamahal at respeto. Samantala, si Lilet at Kurt ay nagpatuloy sa kanilang investigasyon. Kailangan nating makahanap ng ebidensya na makakapagpatunay sa mga kasinungalingan ni Atty. Renan, sabi ni Kurt. Hindi natin dapat hayaang magtagumpay ang mga taong nagtatago sa likod ng mga kasinungalingan.
Habang ang mga pangyayari ay umuusad, si Trixie ay nahaharap sa isang mahirap na desisyon. Kailangan kong pumili sa pagitan ng aking pamilya at ng katotohanan. Isip niya, ang kanyang puso ay naguguluhan. Ngunit alam niyang kailangan niyang maging matatag para sa kanyang sarili at sa mga taong mahalaga sa kanya. Sa kabilang dako, si Patricia ay nagiging mas paranoid. Kailangan kong pigilan si Kalorena na makuha ang hustisya para kay Ino. Bulong niya sa sarili. Ang kanyang mga takot ay nagiging dahilan upang gumawa siya ng mga hakbang na maaaring magdulot ng mas malaking gulo sa kanilang lahat. Habang ang mga tauhan ay patuloy na naglalakbay sa kanilang mga landas, ang mga lihim ay unti-unting lumalabas at ang mga relasyon ay nagiging mas komplikado. Ang bawat desisyon ay may kaakibat na panganib at ang bawat hakbang ay nagdadala sa kanila sa mas malalim na mga suliranin. Sa huli, ang kwento ay nagiging isang salamin ng mga tunay na damdamin, pagkakaibigan at mga pagsubok na dinaranas ng bawat isa. Ang mga tauhan ay natuto na ang tunay na lakas ay nagmumula sa pagtanggap ng katotohanan, kahit gaano pa ito kasakit. Ang mga tanong ay mananatiling nakabitin. Ano ang mangyayari sa kanilang mga relasyon? Magiging matagumpay ba sila sa kanilang mga layunin? O ang mga lihim na kanilang tinatago ay magdudulot ng mas malalim na sugat at hidwaan? Yan nga ang mga kaganapan at mga dapat nating abangan dito sa Lilet Matias. Para mga ganitong klaseng video ay mag-subscribe at i-like itong video na to. Maraming salamat po.